Mga kaibigan, ipapakita ko po sa inyo ngayon yung isang bagay na parati kong ginagawa once a week. So kaibigan, ginagawa ko na po ito for many years at nakatulong po talaga ito. Lalo pong lumago yung aking negosyo kasi dumami yung aking mga customers at tumaas yung aking sales. Kaya kaibigan, dapat gawin mo rin ito. Hello mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Happy morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. Ayan, so for today's video kaibigan, ipapakita ko lang po sa inyo yung parati kong ginagawa, no? Every week kaibigan. So noon po, twice a week ko po itong ginagawa, no? But ngayon kaibigan, kasi nga marami ng mga ahente na pumupunta sa tindahan ni Ate JB, isang beses ko na lang po, isang linggo, bawat linggo ginagawa ang bagay na ito. At nakatulong po talaga kaibigan, dumami po yung aking mga customers, tumaas ang sales ng aking tindahan at syempre lumago na po yung ating negosyo, which is 21 years na po ngayon. Thank you so much God. Pero bago ko po ito ipakita sa inyo mga kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB at magustuhan mo yung aking video, at alam ko talaga magugustuhan mo dahil makakatulong ito sa iyo para lalong lalago yung negosyo. Kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na notification bell para maparoon mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyo pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. So ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo yung aking ginagawa once a week na nakatulong pa talaga, no, na lalong lumago yung aking sarisari store business. Yan, pupunta na tayo doon sa Pamilihang Bayan, no? Shout out kay Didang, <laughs> kay Junior at saka kay Francis. Yan. So ito yung sasakyan natin, dear friends. Yan, so mabuti ito. Gustong-gusto ito kasi nga komportable tayo, no? Yan, sasakyan na si Ate JB dito. Mamaya kaibigan, papakita ko sa inyo, mapupuno itong sasakyan namin, no? Yan, sana safe tayong lahat parati. Ayan mga kaibigan, nasa loob na po tayo ng biggest supermarket dito sa amin, no? Sa Talisay City, Cebu, yung Grand Fiesta Mall. So kakapasok lang natin kaibigan. Ayan, maghanap na muna tayo ng ating promo aisle section, no? Yung section kaibigan kung saan ka makakabili ng promo items. O tingnan nyo, di ba? Ayan, sa Milo pa lang kaibigan, save na si Ate JB. Ito talaga yung dahilan kaibigan kung bakit gusto ko sa promo aisle section. Kasi nga makakasave po tayo at dagdag kita pa. So extra tip ko to sa inyo kaibigan ha, pag naggrocery kayo, punta nyo muna yung promo aisle section. Maghanap kayo ng promo items katulad ito, Chuckie kaibigan, talagang makakasave kayo. Pero wag nyo naman bilhin yung hindi talaga mabinta, no? Hindi porket may promo, bibili nyo. Kung hindi mabinta, di wag. Yung lang mga mabinta talaga <laughs> sa yung tindahan, okay? Dahil malaking tulong po ito sa ating negosyo.
Ayun mga kaibigan, ito na yung napamili namin dito sa Big Supermarket. Ayan, nakikita niyo naman, no? Mapupuno na naman ang tindahan ni Ate JB. Happy talaga ako. At another reason kung bakit ako happy, dear friends, is ito. Ayan, so maraming mga promo items. Malaking tulong ito sa ating negosyo, kaibigan. O, tingnan nyo, no? Dagdag kita. Makakasave tayo at dagdag kita pa. Yung canned goods, konti lang kasi si Puregold ay magde-deliver natin sa atin ng canned goods, no? Mga siguro mga 2 days after today, magde-deliver si Puregold at saka meron din si grocery. Pero again, marami pa rin ang binili ko kasi nga mura po dito sa big supermarket.
So ngayon mga kaibigan, nagpapa-counter na po tayo. Ito lahat ng ating pinamili dito sa Gaisano Grand Fiesta Mall. Ayan, so wala pa si Mr. Bagger, no? Asan kaya? <laughs> So masaya tayo kaibigan at medyo marami pa tayo nakuha mga promo items, may mga free. Ayan, sa mga sabon kaibigan, mga canned goods, meron din tayong dalawang transparent na plastic, no, ng mga junk foods kasi nga mabenta-mabenta yung mga junk foods sa ating tindahan. At ito na rin mga kaibigan. So ito po yung ating mga napamili dito. Yung iba kaibigan hindi po bibili ni Ate JB dito sa supermarket kasi may mga paninda po na mas mura sa palengke sa pamilihang bayan kaysa supermarket. Kaya yung iba, doon ko na rin bibilhin katulad ng mga itlog, mga tuyo, mga asukal, mga mantika, mas mura po doon kaysa dito. Pero pag ganito kaibigan, mga grocery items dito talaga no, mura sa big supermarket. No? Katulad ito sa amin sa Cebu, ito talagang Gaisano Grand Fiesta Mall. Yan, so masaya ako kaibigan. Sana samahan niyo pa rin kami kasi after here, dear friends, after here, pupunta kami sa aming public market, which is Tabunok Public Market, no? Para doon tayo bibili ng mga bigas at kahit ano-ano pa, no? Marami pa akong bibili doon kaibigan. So siguro mas malaki pang mababayaran ko sa public market kaysa dito, no? Sa Grand Fiesta Mall. Ito kasi kaibigan, yung iba, na-order ko na po sa grocery at saka Puregold. Sa grocery po, pupunta sila sa aking tindahan every Tuesday, Thursday, and Saturday. Si Puregold naman ay every Tuesday. At ngayon, weekend, andito kami sa Grand Mall. Ayan, Fiesta Mall dito sa Tabunok, no? Cebu, Philippines. Napakamura ng kanilang mga paninda dito, dear friends. Kaya we always situate na kahit once a week lang, no? Pupunta kami dito, no? Kasama ko si Francis, yung pinsan ko si Didang, at saka si Junior, yung aming kamag-anak rin, nagpapamasahe pa. At syempre, si Ate JB. Kaibigan, ito na yung napamili ni Ate JB. Nasa boxes na. Dalawang boxes po at mga plastic bags. Meron din po tayong transparent. Hindi pa pala tapos. Ayan, so partial payment pa lang kasi. Ayan, so yun yung payment natin, bayad natin, dear friends. Meron pang liquor doon, no? Kulapo. Ayan, so hindi kasali si Kulapo. Hindi kasali, ako lang bitbiton daw. Hindi kasali si Kulapo, kaibigan, sa ating reward card. Ayan.
So after this kaibigan, after here sa Gaisano Fiesta Mall, again pupunta tayo sa public market namin na dito sa Talisay City, Cebu. Thank you so much God sa blessings. Mapupuno na naman ang tindahan ni Ate JB. Kailangan talaga kaibigan always puno po yung ating tindahan, no? Para kahit ano mga hanapin ni customer, maibigay po natin. Hindi tayo mawawala ng mga suki. Makakatulong ito kaibigan para lalong lalago ang ating negosyong sarisari store. So kaibigan, after sa big supermarket, pupunta na naman tayo dito sa pamilyang bayan namin, no? Ayan, sa wet market kaibigan, public market namin dito sa Talisay City, Cebu, which is Tabunok Public Market. Dito yung pinakamurang bilihan ng mga kahit ano-ano kaibigan, no? Katulad sa Carbon Public Market or katulad na rin sa Divisoria. Ayan, so itlog yung gusto kong bilhin dito kaibigan. Ito yung suki ko for more than 10 years, mga 15 years na siguro kaibigan. At medyo mura po ang kanilang mga itlog dito. So kung sa tingin nyo, hindi mura kasi naman yung presyo makikita nyo, no? Pero dito sa place namin, sila yung pinakamura kaibigan. Okay, nagmahal na lang talaga yung mga itlog. Noon 8 pesos lang po yan, pero ngayon sobra na sila sa 8 lagpas, ano? Pero again kaibigan, wala tayong magagawa kung magmahal man ang mga <laughs> bilihin, no? Bili pa rin tayo dahil kailangan natin. Ayan, so sila talaga pinakamura dito sa Tabunok Public Market kaibigan, no? Yung suki ko for siguro more or less 15 years na. Ayan, so naghanap ako kung anong itlog yung bibilhin ko <laughs> kaibigan. Nakahanap ako. Ito yung bibilhin ko, 850 pesos kaibigan. Ayan, so 850. Ayan. So yung 850 kaibigan, binibinta ko dito sa tindahan ng 10 pesos. So bawat itlog may 1 pesos and 50 centavos po ako nakita profit. At tuyo kaibigan, no, dito rin ako bumibili ng tuyo kasi maraming choices at hindi masyadong mahal. Ayan, sarap ng tuyo kaibigan, no. So partner talaga yung itlog at saka tuyo. Again kaibigan, ayan, so pili-pili tayo, no. Sinabihan ko yung nagtatrabaho dito na sana bigyan ako ng malalaking itlog. Total wala naman yung may-ari. <laughs> Joke lang. <laughs> Nagpapatawa lang si Ate JB. Ayan, so maganda talaga dito kaibigan, no? Maraming choices. Ngayon kaibigan, uwi na tayo, no? Ayan, so dumaan pala si Ate JB sa ano, sa isda section, no? Fish section kaibigan ng aming public market. Bumili ako ng bangus and dapat bumili tayo ng mga ano, raw food kaibigan, yung hindi pa luto para makasave tayo. Kasi pag luto na, medyo mahal na po yun. Bibili tayo sa mga karinderya, sa mga restaurant, mahal na. Kaya mabuti tayo na magluto kaibigan. So bumili si Ate JB ng isda at mga gulay na rin. Ngayon, pupunta na po tayo sa parking lot. Yung parking lot kaibigan, meron namang parking lot malapit talaga dito sa palengke, dear friends. Pero hindi ko pinark, no? Hindi kami nagpark ng aming sasakyan dito, dear friends. Kasi naman kung nakikita nyo, no? Ayan, papakita ko sa inyo, maraming basura. Sino ba gaganahan magpark dito kaibigan? Magkakasakit tayo, tingnan nyo, no? Maraming basura. Ewan ko kung bakit hindi pa kinuha yung basura. Kaya yung aming sasakyan kaibigan, pinark namin sa malayo. <laughs> Malayo sa Ayan, dito sa wet market. So malayo, medyo malayo kaibigan, pero walking distance naman, no? Okay na rin kahit malayo kaibigan, ang importante, malinis po. Kasi pag magkasakit tayo, wala. Talo, talo tayo kaibigan. Yung savings natin, mapunta lang talaga sa pambayad sa doktor, pambili ng gamot. Kaya kahit medyo malayo, doon pa rin kami nagpark. O tingnan nyo, yung tricycle na tinatawag namin dito sa Cebu na tangkal-tangkal, yun yun kaibigan, no? Yun yung nilagyan namin ng aming pinamili. Again, hindi namin dinala yung aming van, yung aming sasakyan kasi nga wala magdadrive. Kaya nag-arkila na lang ako. Ito kaibigan, yung matalik ko na kaibigan na si Junior na kamag-anak ko rin. Ayan, so talagang mabait siya kaibigan. Ayan, siya yung may-ari ng tricycle. Siya rin nagda-drive. <laughs> At nagbibigay lang ako sa kanya ng pamasahe. Okay, ayan, kasama ko nga pala si Francis. So dito at si Didang yung aking pinsan. So yung Metro Mart kaibigan, nagmamalengke rin ako, nag-grocery ako din minsan, pero minsan lang kasi medyo mahal. Ayan, so ito yung napamili natin kaibigan ha. Ayan, puno no, kanina walang laman. Ngayon punong puno, puno. <laughs> Sorry, nabulo naman tayo na punong-puno talaga ang ating sasakyan. Ayan mga kaibigan, nakarating na po tayo sa ating bahay, sa ating maliit na tindahan. Mag-unloading na po tayo ng ating pinamili. Punong-puno po yung ating sasakyan. Thank you, John. Ayan. <laughs> Sa kay Kadidang, salamat. Hello, Brex! Hello, baby Brex! Kisapot ka? <laughs> Ayan, si Natalie. Ayan, so punong-puno kaibigan, no? Sarado yung ating tindahan ngayon kasi walang magbabantay. Sarado. Ayan, so kaya nagmadali talaga tayo. So it took us siguro 5 hours, 4 hours mahigit, no? Sa ating pag-grocery at pamamalengke. Wala pa. Ayan. So mag-unloading tayo ng ating mga pinamili mga kaibigan. Ayan, so thank you so much God. Nakarating tayo ng safety. So yung ating mga bigas, yung ating mga grocery. Ayan, so happy ako. Mapupuno na naman ang tindahan ni Ate JB. Ayan, buksan natin yung ating maliit na tindahan, dear friends. Ayan, so again, thank you so much God sa blessing at maraming salamat kaibigan ha. At sinamahan niyo kami hanggang kami ay makauwi sa aming bahay. Sarado rin na yung aming Pesonet Cafe. Ayan. <laughs> I-off ko na muna yung camera, dear friends ha. Tutulungan ko muna sila na mag-unloading ng ating mga pinamili. Thank you so much. Ayan mga kaibigan, na-display na po natin yung iba nating mga pinamili, pinagrocery kanina, no? Pero hindi pa naman tayo tapos. Ayan, so yung ating can good section kaibigan. Ayan, naka-display na po tayo. Ay, yung ating mga sabon. Tingnan yung sabon ni Ate JB, no? Punong-puno yung lalagyan natin ng sabon. Meron pa sa likod. Oh, di ba? Ito sa harap kaibigan at meron din sa likod. Dapat talaga kaibigan, puno po yung ating tindahan. Pati yung ating liquor section kaibigan, no? Kasi pag weekend kaibigan, inuman day.
Talagang maraming mag-iinuman, kaibigan, kaya dapat puno again yung ating tindahan, no? Lalo na sa weekend. At ito mga sabon, kaibigan, napakahalaga nito every weekend, Saturday and Sunday, kagaya ngayon weekend, dear friend. Kasi naman alam naman natin, inuman day at saka laba day <laughs> yung Sabado at saka Linggo, kaibigan, no? Kaya puno-puno yung ating lalagyan ng sabon, pati yung ating mga fabric conditioner, yung ating mga Downies. O, tingnan nyo, punong-puno mga kaibigan. Ayan, kasi nga nag-grocery tayo kanina, no? Yan, ipapakita ko lang sa inyo yung harap ng aking tindahan. Yung junk foods, hindi pa ako tapos maglagay, no? Mag-display, kaibigan, pati yung mga candies. Inuna ko lang yung mga cakes, kaibigan, dahil maraming mga bata na maghahanap nito, dear friends. Ayan, mga cakes, dear friend, inuna ko na. And then, doon pa, kaibigan, hindi pa tayo tapos mag-display na yung mga boxes ang inuna ni Ate JB. Ayan, so dumating si grocery, dear friend. Tingnan niyo naman, no? Grocery. Dumating si grocery the other day. Ayan, si Puregold dumating at ito yung mga boxes kanina sa grocery, no? Ayan, meron pa tayong transparent box. Ayan, so dapat talaga, kaibigan, na puno again yung ating tindahan. Ayan, ito, dear friends, ha, don't mind the cartons, kaibigan, no? Boxes sa karton kasi nilagyan ko, wala pa kasing kisame yung aking tindahan, no? Bagong, bagong renovate. Hindi pa natapos, wala pang kisame, mainit kaya nilagyan ko muna ng karton. Wala pa kasing pera si Ate JB, no? Sana naman tulungan niyo ako, no? Please don't skip the ads, kaibigan, para man mapagawa natin yung ating extension na tindahan. Malagyan ng kisame, napakainit talaga, kaibigan, no? Pag ako'y nangingisda sa computer ko dyan sa desktop, talagang mainit, kaibigan, kaya nilalagyan ko ng cartons. Ayan, dear friends, ipapakita ko rin pala yung aking Red Horse at saka beer na wala nang laman, mga kaibigan. Wala ni isang laman. So, ito, kaibigan, yan, yan, yan. Wala nang laman yan. Kaya yung may takip, wala na rin laman yan. So, wala nang laman, kaibigan, ang ating apat na cases ng beer. Kasi nga, marami nag-inuman kasi weekend. Ito na lang natira. <laughs> Ito na yung parati ko sinasabi, kaibigan, kailangan full pack tayo. Lalo na sa weekend. Ay, tingnan yung lahat ng litro ni Ate JB. Wala nang laman, pero nag-order na tayo, kaibigan. Darating yon. Ayan. Kung hindi ngayon, dahil hapon na, baka bukas, kaibigan, no? Malakas talaga ang bintahan ni Ate JB. At ito mga bigas, kaibigan, ha, naka-ready na yan. Limang klase. Na-notice ko nga pala, kaibigan, ngayon na nagmahal, nagtaas ng presyo ng bigas, lalo po nagiging malakas ang bintahan dito sa tindahan ko ng bigas. <laughs> Ayan, yung mga kapitbahay ko, ayaw na nila, kaibigan, pumunta sa Pamilyang Bayan dahil mahal na daw ang bigas, mahal pamasahe, kaya dito na lang sila bumibili. Mga kaibigan, naipakita ko na po sa inyo yung parati kong ginagawa every week, kaibigan. Noon po, dalawang beses isang linggo ko po itong ginagawa. Ngayon, once a week na lang. Kasi po, may mga ahente na po tayong pumupunta sa ating tindahan. Meron na si grocery, meron na si Puregold, at yung mga ibang local supplier natin, no? Local suppliers. Kaya naman, once a week na lang po. Pero kahit again, kaibigan, kahit marami akong ahente, pumupunta pa rin po ako sa Pamilyang Bayan, sa big supermarkets, kasi iba kasi doon, kaibigan, no? Sa ahente, kaibigan, minsan, lalo na sa mga apps, minsan, kaibigan, no,
May mga stocks na wala. So mag-order tayo, meron, pero pag deliver kulang, wala. So mas maganda rin pa rin talaga kaibigan yung nakasanayan na ni Ate JB, no? Na pumupunta tayo doon sa supermarket kaibigan. Dahil kahit ano man ang ating gustong bilhin, mabibili natin, no? Kung wala sa isang supermarket, pupunta tayo sa ibang tindahan, sa ibang tindahan. Marami kasing choices kaibigan sa city. Ito yung ginagawa ko kaibigan kasi ayaw kong umuwi na kulang yung aking paninda, no? Kasi sinusulat ko kaibigan, no? Bawat pamalengke ko pag grocery, sinusulat ko po ito. Hindi ako mauwi kaibigan na hindi ko nabili lahat. Kasi ayaw ko talaga kaibigan na pag may customer maghanap, sasabihin ko na wala. Pag ito yung ginagawa natin, ito yung parating ginagawa natin, baka mawalan tayo ng customer kaibigan. Paano lalago yung ating negosyo? Kaya kaibigan, umulan mat bumagyo, uminit man, so kahit bagyo kaibigan, so the day, I mean, on the day of Odette kaibigan, kung natatandaan nyo yung bagyong Odette, napakalakas no, halos one month talaga walang kuryente sa amin. So on that day kaibigan, sinabihan kami na may bagyo on that day. So few hours before talaga dumating, naglandfall si bagyo, naggrocery ko kaibigan, basang-basa kami. Again, ito yung ginagawa ko kaibigan. <laughs> Gusto ko talaga kumpleto yung aking tindahan. Okay? Dahil makakatulong ito kaibigan para lalong lalago yung ating negosyo. Again, thank you so much kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko makakatulong ito sa inyo. Lalo na sa iyo kaibigan na hindi nag-skip ng ads. Malaking tulong po sa amin ng aking family. Sana kaibigan, please don't skip na ads. Okay? Thank you so much pagmamahal. Lagi mo lang tandaan kaibigan, parati ko sinasabi sa aking mga videos. Hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Thank you so much. God bless.